Mas paigtingin ng Philippine Coast Guard ang pagpapatrolya sa dagat ngayong epektibo na ang banta ng China na panghuhuli sa mga mangingisdang papasok sa ilang bahagi ng South China Sea. Pinaalalahanan din nila ang mga mangingisda na mag-ingat tuwing papalaot. Nakatutok si Chino Gaston.
Bilang tugon sa banta ng pang-aaresto ng China, pinadala ng PCG ang BRP Sindangan at BRP Malapascua para bantayan ang mga mangingisda sa Bajo de Masinloc. Naghatid ng ayuda ang mga taga-PCG sa mga mangingisda at kinamusta ang kanilang lagay. Wala pa naman daw nangyayaring pang-aaresto na isinasagawa ang China laban sa mga mangingisdang Pilipino. Kanina, nagkaroon ng talakayan sa pagitan ng mga otoridad at mga mangingisda ng Masinloc. Ayon sa PCG, paiigtingin daw nila ang pagpapatrolya para siguraduhin ligtas ang mga mangingisda.
Wala pong nagbabawal sa atin na mangisda sa Bajo de Masinloc. So, kaya po ang mga barko po ng Philippine Coast Guard ay patuloy at salitan po na nagpapatrol. Ang advice lang po namin is iwasan po natin, lalo na po yung maliit na grupo na lumapit at mangisda na maaring mag-provoke sa mga Chinese Coast Guard vessels.
Paalaala na mag-iingat din tayo. Pipilitin po natin makatulong ang ibang sangay ng pamahalaan na magampanan yung kanilang tungkulin.
Sa isang article ng Global Times, isang pahayagan ng China, inanunsyo na ipinadala ng People's Liberation Army Navy ang isang Type 75 landing helicopter dock ship sa South China Sea. Paghahanda daw ito sa anumang emergency dahil sa mga umano'y provocation o panguudyok ng Pilipinas. Nangyari ang deployment ilang araw matapos magsimula ang polisiya ng China Coast Guard na manghuli ng mga hindi Chino na papasok sa itinuturing nilang teritoryo sa South China Sea. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.